Yes, hello, magandang buhay mga lakay. So muli na naman tayo nagbabalik dito pa rin sa Diskarteng Magbubukid. So for today's video mga lakay, ay nandito tayo ngayon sa gitnang talahiban at kasalukuyan akong nagsusunog sa aking mga hinawanan dito sa So bago po ang lahat ay gusto ko muna magpasalamat sa Panginoon dahil muli niya po tayong binigyan ng pagkakataon upang makabalik dito pa rin sa YouTube o sa Diskarteng Magbubukid. At kaya ko po ginawa tong video na ito ay upang ipabatid sa inyo o imbitahan kayo na muli na naman pong babalik si Lakay sa Diskarteng Magbubukid at pwede nyo na naman pong mapanood ang kanyang mga video. Kaya sa mga subscriber ko po dyan, mga old and new subscribers ko, maraming maraming salamat sa inyong uh, walang sawang pagsuporta kay Lakay, sa inyong pagtangkilik sa Diskarteng Magbubukid. At ngayon po'y babalik na lang po si Lakay at hinihiling ko po ang kooperasyon ng bawat isa sa inyo. Almost thirty-three K subscribers na po tayo at sana suportan niyo po si Lakay sa kanyang magiging bagong journey dito sa YouTube. So sana magtulungan po tayong lahat. Yan. At sa mga gusto pong ipa-feature ang kanyang mga pananim, uh, dito lang po muna sa Pangasinan na malapit, uh, mas madaling mapuntahan. Comment nyo lang po sa ating comment section at baka mabisita po kayo ni Lakay soon. At sa mga nagtatanong, bakit ang tagal kong hindi nag-upload? Ayun, so marami lang tayong pinagdaanan sa buhay, maraming pinagkaabalahan si Lakay. Mahabang kwento, so hindi na po natin isa-isahin yan. Basta ang mahalaga po ay muli tayong narito ngayon at inaanyayahan ko po kayo na suportahan ang ating mga ilulunsad na mga bagong video. So hanggang doon lang po muna at maraming maraming salamat. Paalam!